Ngayon naman po mga kababayan, pag-usapan natin yung tungkol sa issue, kaso ni Quiboloy. Nasa ngayon po, no mga nakaraang linggo at buwan, di ba, napakainit. Ngayon, ano na nangyari? Hindi na napag-uusapan. Natabunan na ng ibang issue. So, mga kababayan, gano'n na lang ba yun? Gano'n na lang ba yun? Huwag natin kalimutan. Ang daming nabiktima, niloko nitong nagkunwaring anak ng Diyos na si Pastor Quiboloy. Matagal na hinintay yun ng mga tao yung paglitaw niya, pagharap niya sa <clears throat> Senado at Kongreso na hindi niya ginawa, nagmatigas siya. Binigyan na naglabas ng, ang tawag dito, yung warrant of arrest, yung Senado, na ang tagal-tagal na pinirmahan <coughs> ni Senate President Migz Zubiri dahil isang traidor na tagasunod ni Quiboloy, itong si Migz Zubiri, na para bang inililigtas niya, hinahayaan niya na makagawa ng paraan kung makatakas man o kung ano ang gawin, makaiwas lang dito sa kaso dahil dito sa pagmamanipula ni Migz Zubiri. Ngayon, siguro dahil sa pressure na rin ng publiko, sa wakas pinirmahan ang warrant of arrest. Sinubukang isilbi, iserve yung warrant of arrest. Kailan pa ba yon? April, March pa nga ata yun eh. Mahigit na pong isang buwan nang nakakalipas. Ano na nangyari sa pag-aaresto kay Quiboloy? Ano na nangyayari sa ating mga kapulisan, sa NBI, sa mga otoridad, sa mga opisyal ng gobyerno? Bakit hanggang ngayon, hindi mahuli-huli, ni hindi alam kung nasaan itong si Quiboloy?
Marami naniniwala na nandito pa siya. Nasa loob pa ng Pilipinas, nandiyan lang yan sa Davao. Dahil tila wala naman siyang mapupuntahan eh. Sa China, may issue na ngayon ng China. Ang gobyerno ng China with the Duterte camp, nakasali din siya doon. Malabo. <coughs> Malabo na magtago yan sa China. <coughs> Or sa kahit saan mang bansa sa buong mundo. Nandiyan dyan lang yan sa kanyang sariling teritoryo, dyan sa kanyang kingdom, dahil dyan siya feeling safe. <coughs> Ngayon, marami na po ang nagtatanong. <coughs> Sorry. Kung ano na ang ginagawa. Ano nang ginagawa ng mga pulis, ng otoridad natin? Gano'n na ba kayo kabobo? Sa nangyayari kasi na hanggang ngayon ni Anino ni Quiboloy hindi ninyo matrace. Yan ay pagpapakita lamang ng inyong mga pagka-inutil. Inutil, bobo, or traidor din. Kapag yan po mga kababayan ay hindi nahuli si Quiboloy, yan po ay isang pagtatraidor nitong mga otoridad sa ating mga mamamayan. <coughs> Of course, doon sa mga naging biktima ni Quiboloy, na siyempre, kapwa natin mamamayang Pilipino. Kayong mga pulis kayo, NBI, mga otoridad, nabayaran ba kayo? O talagang mahina lang talaga ang inyong mga kukote? <coughs> Ay, sakit po ako. Sorry lang. Nagsalita na po si Senator Hontiveros na ito ay isang failure of, ano ba yon? Basta, failure. <coughs> Dahil hanggang ngayon, hindi niya mapalitaw-litaw itong si Quiboloy. <coughs> Kahit na mayroon na siyang warrant of arrest from the Philippine Court. Ibig sabihin, pati ang korte, ang mga korte natin walang magawa. Sa ganito pong nangyayari kasi, parang ipinapakita lang na ganun ka makapangyarihan itong si Quiboloy. Makapangyarihan. Kitang-kita naman. Walang nagagawa sa kanya ang mga otoridad.
Siguro kung saan man yun, saan sa ilalim ng lupa man yun, palagay ko nandyan lang yan, nasa ilalim ng lupa yun. Di ba? Mga bunkers. Kagaya nung doomsday bunkers na kayang-kaya niyang gumawa ng malasyudad, palasyo sa ilalim ng lupa. Baka nga yung mga ginagawa dito sa ibabaw ng lupa, ay pinapanood ni Quiboloy doon sa ilalim. Sa kanyang mga TV monitors. At marahil, pinagtatawanan niya yung mga otoridad na hanap ng hanap, hanap ng hanap sa mga lugar. Oo nga, pag-aari ni Quiboloy. Eh kung ikaw ba naman ay <clears throat> may sense of common sense, hindi ka maghahalukay doon. Be creative naman. Gamitin ninyo ang common sense, mga utak, mga intelligence na binabayaran ng napakalaking pondo, intelligence fund. Ano nangyari sa inyo? Pinapakita nyo sa mga mamamayang Pilipino na ganun kayo kahina, ganun kayo ka-estupido. Mga inutil. Isang Quiboloy. Hindi ninyo mapasuko, hindi ninyo mahanap. Nandito lang yan sa loob ng Pilipinas. Nandiyan lang yan sa Davao. Walang kalaman-laman ng mga utak para hindi yan mahuli. Napagtatawanan tayo. Napagtatawanan tayo ni Quiboloy, napagtatawanan tayo ng taga-ibang bansa. Na ganun kahina, ganun kainutil ang mga otoridad natin. Di ba? <coughs> Or baka naman, alam naman talaga ninyo kung nasaan. Baka nga nagcha-chatting pa kayo dyan. Huh? Baka naman nagagamitan na, hindi malayo. Kasi sa ganito nangyayari, sa ganitong, itong mga nangyayari sa ngayon, <coughs> hindi po imposible na pinaandar ni Quiboloy ang kanyang kayamanan. Kasi naman, talagang natural sa ating mga Pilipino, lalo na yung mga nandiyan dyan sa mga ganyan, mga authorities, ay nababayaran. Mukhang pera. Alam nyo, sa mga 10 siguro, 10 na otoridad, baka isa o dalawa lang ang hindi dyan kayang bayaran. Sorry ah, pero yan kasi ang nakikita. <coughs> At yan na isang <coughs> open secret.
Aminin ninyo sa hindi, kayo ay nababayaran. Nabibili ang inyong mga posisyon, nabibili ang inyong mga dignidad. Ipinagpapalit ninyo ang marangal na posisyon. When money talks, everybody natataranta. Yan naman po ginagawa kahit na ng China. <coughs> Ginagawa sa mga kapwa natin Pilipino, mga Pilipinong politiko, kahit na gaano nyo itanggi, alam na alam na namin yan, na ipinagbili nyo na ang inyong mga kaluluwa sa China. <clears throat> Dito sa issue ng Quiboloy, itong mga naka-assign na ito ng mga NBI at pulis na hindi makita-kita ang anino ni Quiboloy, ibinenta nyo na, isinangla nyo na kay Satanas ang inyong mga kaluluwa. Straight to the point. <coughs> Yang mga kaperahan na ibinubusal sa inyo ni Quiboloy at ng China, dito nyo lang naman yan sa ibabaw ng lupa mai-enjoy. Baka naman kasi itong mga kababayan natin eh, nakakalimutan na yung mga katuruan ng Biblia. Madaling <coughs> masilaw. Madaling masilaw sa pilak. Parang si Judas noong araw. Ipinagpalit si Kristo sa 30 pieces of silver. Ganon po ang ginagawa ngayon ng mga pro-China politicians at na itong mga pro-Quiboloy na mga otoridad. Hello, NBI. Hello, PNP. Ano na? Asa na si Quiboloy? Nakikipagsabwatan kayo sa kriminal. Nakikipagsabwatan kayo kay Quiboloy. Nakikipagsabwatan kayo sa Duterte. Nakikipagsabwatan kayo kay Satanas. Pinagbebenta ninyo ang mga kaluluwa ninyo. <coughs> Isinangla sa demonyo. <coughs> Hinahayaan ninyong lumuha sa dilim yung mga naging biktima na naghahangad ng katarungan. Pag kayo namatay, palagay ninyo, patatahimikin kayo ng mga kaluluwa nitong mga biktima na inyong inaapis sa ngayon. <coughs> Nang sinabi ni <coughs> Senator Hontiveros na failure of duty ba yun ng mga pulis? <coughs> Diyos ko, ilang linggo na itong nararamdaman ko. Nag-ano pa sila? Nagmalinis pa. Hindi raw yun failure. Kung hindi yun failure, anong tawag doon? <clears throat> Ano na? Mga kapulisan at PN, mayroon akong isang napanood na video <coughs> na itong NBI, <coughs> ilang, <clears throat> yung pinaka-head pa nga ata yun, na arresting officer na na-assign dyan sa paghuli kay Quiboloy. Siste ba naman eh, dating kaibigan ni Quiboloy. Mayroong close <clears throat> relationship kay Quiboloy na siya mismo na umamin siya na nung mga panahon na nandito pa sa ibabaw ng planeta itong si Quiboloy, nag-a-attend pa nga siya ng <clears throat> mga birthday party ni Quiboloy. Ganon yun sila ka-close. So paano ninyong aasahan na ipagkakanulo niyan si Quiboloy? For sure, busog na busog ang bulsa niyan. Kaya walang nangyayari. My God! Mga kababayan, ano itong nangyayari sa ating bansa? Ang dami ditong mga nagsangla ng kaluluwa kay Satanas. <coughs> 'Di ba? <coughs> Tapusin ko na nga po mga kababayan. Hindi ko talaga kaya. Thank you for watching.